Ano?
Hindi ko alam kung magkano pamili ko. So, ito na nga mga HubbyBees. Andito na kami sa city ni Hubby David sa Melbourne. Yan.
Hi! And we found our place to stay for tonight.
Yes.
It's our last day.
Dito sa Melbourne at
It's our last day in Melbourne, so we're gonna make English.
we're gonna make ikot.
<laughs> We're gonna make ikot-ikot bago kami, para may mga pasalubong kami.
Pero mag-check-in muna kami dito sa Airbnb namin. Let's go na, Mim. So, ito ang ating pagstayan.
Ay, ang ganda.
Dito kami.
It's a condo.
It's a condo unit. Dito kami magstay ni Hubby David. Ay! Nice! Ayan. Ganda guys, you know. Very cozy. Ano to? Dito yung CR namin. Tapos, at dito ang bed! May maganda ng bed dito. Ang ganda ng view, oh. Kita mo yung, ano to, Marvel Stadium. May mag-rest muna tayo?
Mag-kiss muna tayo.
La. O, mamili na tayo para tapos na tayo.
Oo, pwede naman.
Habang maaga pa, di ba?
Oh, para masulit natin yung oras natin.
Yes, kasi last day na natin ngayon. So, naglalakad na kami ni Hubby David papunta ng Spencer Outlet. Ano gagawin natin? Bibili kami ng pasalubong.
Pasalubong!
Pero konti lang. Chocolates lang at saka bibili kami ng perfume para sa amin. Bibili namin si Ate Rose ng chocolates tsaka yung mga friends and family ng chocolates.
Tapos ang maganda, pag nasa Australia, ang sikat na chocolate dito ay
Tim Tams. Hanapin namin Tim Tams.
Tim Tams.
At syempre, hanapin namin yung nakasale. Kasi nakasale daw dito ang mga Tim Tams. So hanapin natin yan kasi wise na misis tayo.
Yes.
Mim, ayan ang Coles, oh. Yan, oh. Ayan ang Coles, oh. Yun, oh, yun, oh. Coles. Punta tayo doon. Hanap mo tayo ng chocolates. Or gusto mo sa perfume muna tayo?
Kahit saan, baby.
Ito, may chemist nakalagay. Oh, Chemist Warehouse. Ayan. Chemist Warehouse. Diyan tayo bibili. Sa Chemist Warehouse muna tayo, Mim. Let's go. Go, go, go. Lakad hanggang green. Mim, nakikita ko na ang Chemist Warehouse. Ayun, oh. Ayan, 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 ayan. Sa right mo, sa right mo.
Yan. Yan!
Ayan, dali, dali. Nakalagay, oh, discount. We beat everyone's prices, sabi dito. So, ayan, ang daming uy, may mga 65% off. Ayan, oh. Dito sa Chemist. Tingin tayo. So, nakakita ko ng Hermes 24. It's only $90.
Can I borrow?
It's Australian dollars, right? Yan, H24 Hermes.
Yeah, so it's $90.
$90 Australian, ha? That's mura na. Oh, there's Sauvage. Dior, oh. So, si Hubby David, yung kanyang favorite na Coach ito.
Yan, favorite ko na perfume.
$100. Favorite niya yan.
Tapos ang US, ang Australian dollars ngayon ay 39 pesos na.
Yes. 39 pesos. Diba mura? Kumuha din ako ng Dior na Sauvage. That's 100 ml, right? Yeah, I'm gonna get that one. Thank you.
This and that. I wanna try the tester stick and buy ko na.
Para saan yan?
Gusto ko bilhan si Ate Rose at si Lindy.
Oh, tsaka si Lindy, yes. Parang mabango.
At saka si mama ko.
Yes.
So mga female perfumes. Wala akong alam sa female perfumes.
Yeah.
Which are the best sellers for female perfumes?
Ayan, babayad na tayo.
Moment of truth. Tingnan natin kung magkano ating
May magkano total?
$730.
Total $730.
Yes. Australian dollars.
Eh, laking tipid kasi ang dami na yun.
Ang dami natin nabili actually. Mura na siya. Ma'am, tapos na tayo sa perfume. All good. Thank you.
All good, thank you.
Next stop natin ay Tim Tams.
We're gonna buy Tim Tams.
Let's go. Hanapin natin ang Coles. Let's go. Anong pinupuntahan mo yan? Hindi tayo mamimili ng Christmas decor dito, ha? Sinasabi ko sa'yo. Hala, ang ganda.
Christmas!
Oo nga.
Babaw.
Pero my God, hindi natin bibitbitin yan. Dito.
Mabubudol na naman ako sa mga Christmas decors.
I know. Halika na.
Huwag na bibigat yung baggage natin.
Let's go. Let's go na, let's go na, let's go. Hello, kaka. Ayan na ang Coles, ma'am. Pasok na tayo.
Gusto ko sumakay dyan.
Saan? Dito?
Ay, malis na siya.
Sa
Ano yan? Train? Tram?
MRT? Charot.
MRT, LRT.
<laughs> Pasok ka na. Hanap tayo na.
Sakay tayo doon.
Hanap tayo ng Tim Tams yung nakasale, ha? Let's go.
Did you find the Tim Tams?
Ay, puro naka-special ang chocolate.
<gasps>
Tsaka ang daming mga klase ng chocolate, guys. Ito, hanapin natin.
Tim Tams ang bilhin lang natin.
Mura din ang mga Cadbury dito. 50% off ang mga chocolate.
Wow, 50% off.
Yes, yung favorite natin nandito. Teka na sa Tim Tams.
Cadbury.
Nakita ko na mga Tim Tams. Naka-special din sila.
Where's the Tim Tams? Ayan, ang dami.
Naka-sale siya ng 30%.
30% sale. That's still a lot.
Oo, 25%. Sige, let's go. Let's buy na lahat ng flavors.
Wow, iba-ibang flavors ng Tim Tam. Chewy caramel, original, double coat, salted caramel. Oh, iba-iba nga. Ito gusto ko. Yung may dark choco mint. Gusto ko to, Mim.
May Supremes din. Ayan, ito kay Ate Rose.
Ha?
Tsaka kay Lindy.
Para sa family.
Kasi, para may pasalubong sila.
Kasi uwi sila, di ba? Para papasalubong sila.
Oo, yes. Kay Ate Rose tsaka kay Lindy. Teka lang, wait lang.
Ang dami ng Tim Tams. Kulang pa yan, ha? Siyempre, ang dami nating mga friends and family members na dadalhan. Baby, nakabalik na lang ako. Hindi ka pa tapos.
Teka lang, ito na nga. Tim Tams. So this is for the family.
<laughs> Grabe, ang lalaki ng Tim Tams ng baby ko.
Ano pa? I love this. Ano yan? I think we're good.
Baby, di ka pa tapos?
Lapit na.
Oh my gosh, ang dami ng binili niyang Tim Tams.
Gusto ko pang bumili
Patong-patong.
ng ano, tawag dito? Ng Cadbury kasi 50% off ang Cadbury.
Mura ang Cadbury dito. Bili ka na rin, baby.
No. Dito na dalawa?
Baby, ang dami mo na naman binili chocolate. Pasalubong pa rin.
$3? Oo.
Cadbury. Magkano?
Yes. $3.
So, magkano yun sa pesos?
Mga times 400, 120 pesos. Isang malaki.
Isang malaki na.
Mura, diba? So, 2, 4, 6, 8.
Wafer.
10, 12,
Grabe, ang daming chocolates.
14, 16, 18, 22.
Ang daming chocolates, grabe.
11 ba yan lahat?
Ano? Ano?
Hindi ko alam kung magkano pamili ko.
Bumili, kumuha ka lang ng kumuha, hindi mo alam kung magkano nang gagastusin mo.
Hindi ko alam. Okay.
Grabe, ang bongga, ang dami mong chocolates.
Okay na yan.
Tim Tams at Cadbury.
Yep.
Ay nako, akala ko pupunta na kami ng counter. Bumalik na naman si Ryan Tan. Kasi may mga friends pa daw siya nakalimutan.
Pandagdag. Ciao. <laughs>
Gagabundok na talaga yung iyong pasalubong na chocolates.
Let's go na.
Grabe, ang dami.
Let's go, let's go, let's go. Mag-self-checkout tayo dito.
Yeah. So, eto lahat ng binili namin.
May mga
Yay! And we're done. Magkano total, ma'am? Magkano total, ma'am?
So, my total is
Puro chocolate.
$248.
$248.
Sabi niya may savings akong $123.
You got to save 123. That's a lot.
That's a lot. That's almost 5,000 pesos. Diba? Bongga. So, yes, wise dapat.
Why is the missus? At eto lahat ng mga pinamili namin.
And, kompleto na tayo. Let's go. We're done.
Puro chocolates.
Babalik na muna.
Siksik liglig na chocolates.
Yes.
Umaapaw.
Diba? Good luck sa ating luggage. Sure.
Good luck din sa diabetes.
<laughs> Ano? Pamimigay naman natin. So, spread natin ang diabetes. Charot. Let's go.
Ang bigat.
Ganun talaga. Konting tiis lang. Let's go na. And we're back here sa aming unit na Airbnb. May nagugutom ka?
Yes, baby.
Hanap tayo ng kakainan, nagugutom din ako. Kain muna tayo.
Yes. Ano buksan?